Hello Luzon, Visayas at Mindanao. At nandito naman tayo, no? Ah, ito muna i-content natin kasi namimiss ko yung aking mga laruan ng aking hunter. Ah, maghunt ako ng mga pwedeng maulam mga kapatid. At pwede rin ito sa bahay. Pangbahay mga kapatid. Gawa ito ng P V C na uno. Makita ninyo dyan sa aking uh, YouTube channel kung paano ko ginawa ito. At dito yung kanyang bala. Yan kapatid, kinalawang. Sinadya kong pakalawangin yan kasi pag uh, mayroong magnanakaw pa punta-punta dito sa bahay, hindi ko naman siya tirahin ng pangpatay. Tirahin ko lang siya sa paa, hita at binti. Ang paglagay nito kapatid, ito yung pingas niya, oh. Yan, uh, ganon kalalim ang pingas niya. Kaya maggawa ka nito, pingasan mo yan ng medyo mataas-taas para hindi kakabyos dito sa kanyang pisi. Ang paglagay na nito mga kapatid, ganon lang yan, oh. Paglagay ng ganon, nakakagat na siya, no? Pagkagat niya ngayon, itong buwan araw nito kapatid, hinila ko na itong kiluhan. Umabot ito siya ng twenty kilos. Pag unat mo diyan, umabot siya ng twenty kilos. Sabi, halos umabot ng fifty pounds ang kanyang lakas. At yung dulo niyan, dulo niyan, bakal yan kapatid na nakalagay, no? Ito pa, ito pa yung isa. Iba-ibang ano to, iba-ibang ano to. Isa, wala siyang kuan, sima, pero bakal yang nasa dulo mga kapatid. Yan. Kailangan na ito, marunong kang gumawa ng mga ito. Kasi pag namundo ka na, mayroon kang dala-dala nito. Hindi natin pag-usapan si Epifanio kasi pabalik-balik na lang yung ano niyan. Bahala nang, bahala na, bahala na sila dyan. Ito, kailangan marunong kang gumawa nito. Pag tumira at saka pag-sight sa iyong titirahin na siguradong matamaan. Ito, pangbahay mga kapatid. Kailangan mayroon ka nito sa bahay mo. Huwag ka lang titira ng yung mga magnanakaw. Tirahin mo binti, tirahin mo sa paa.
Okay. Ito yung lagayan niya. Lagay natin dyan. Yung sounds pala na narinig natin ay ano yan sa simbahan yan. Baka makapiright tayo, no? Okay. Nakalagay dyan. Halimbawa kung saan ka, dala-dala mo to. Pag bunot mo yan, mabilis lang yan. Tapos karga kagad. Yan na. Yan na siya. Bira agad. Kung ano titirahin mo. Yon ang pang self-defense, pang bahay. No? Oh, shout out lang ko sa mga basher ko dyan. Um, maraming salamat sa inyo din kay nakatulong din kayo. Ito rin ang isa mga kapatid. Yung mga ginagawa ko. Yan. Mayroon siyang telescope. Ah, ang kahoy niya ay tugas. Ito yung ano niya, mga rubber. Ang rubber na ito ay hinila ko ito sa timbangan kong maliit ay umabot ito umabot ito ng thirty, uh, thirty kilos ang unat ito. Sabi, abot-abot ito ng sixty pounds. Ang bala niya mga kapatid ay ito. Ito ang bala niya. Yan. Mayroon siyang sabitanan sa dulo. Kaya ito dito siya isabit. Dito siya isabit ngayon. Pag ilagay ngayon sa trigger mechanism na ginawa ko, makita rin niyo sa YouTube ko tutorial para makita ninyo kung paano ko ginawa ang pangtiksay nito. Pangtiksay ito kapatid, double purpose ito. Pwede itong pangtiksay, pwede rin pangbahay. Pangbahay. Kung masaitan ka kapatid sa telescope nito, sa scope nito, sa thirty meters o forty meters, kahit anong takbo mo pa kapatid, pag ikanalabit ko na itong aking baril, sigurado ka talagang matamaan. Nakasero ito mga kapatid. Yung aking uh, pangtiksay. Kailangan marunong ka, hindi lang, hindi lang na commentator lang ang alam natin. Sa pagko-comment natin, ay para sa atin din yan lahat na na bilang isang Pilipino. Para sa ating lahat. Yon lang aming pananaw, yon din sa inyo ang pananaw. Bahala kayo. Kasi sa amin, ipatuloy namin. Yung nagbabasir sa akin na masama, unang ulitin yon. Kasi pangit yon. Ha? Naka-trentang taon ako sa serbisyo. Gira doon, gira dito. Ha? Gira doon. Tapos, Di ka pa nakaengkwentro ng Abu Sayyaf, boy. Engkwentrohin mo muna yung mga kalaban nating gobyerno bago ka magsabi sa akin ganyan. Pangit yan, pangit yan na sinasabi mo. Uh, uh, sinasabi ko sa'yo. Ulitin mo yung iyong attitude. Maigi pa mang mga hamon ka sa akin ng suntukan. Suntukan o sampalan. O takbuhan. Pero mga ganon, mag-isip ka, Brad. Nandito yung ano mo sa ano ko, cellphone mo, cellphone ko, ikaw lang ang matinding comment sa akin, pwede kitang kasuhan dyan. Dali lang kitang hahanapin. Kakasuhan ka. Death threat. Ginawa mo. Ako pang ditreatan. thirty years. Tandaan mo, thirty years sa serbisyo sa Armed Forces bilang Philippine Army. Ha? Retired. So, payo ko sa'yo, huwag mo nang mag-comment kayo kay ano, suntukin, sampalin kita. Wala yan sa'yo. Okay na yan, okay yan. Pero yung sinabi mo, oh, scan kita ngayon sa N B I, huli ka, kasuhan kita. Kawawa ka lang. Kaya hindi na natin ano, patawarin kita. Huwag mo nang ulitin yon. Kasi pangit yon, ha? Ako hindi ko nagko-comment ng ganon. Sabi ko sa'yo, pakita mo yung pagka pagka ugali ng bilang Pilipino nagmamahal sa ating mundo. Yun na mga kapatid. Maraming salamat. Huwa!